Nabash si Kiray. Pinagtanggol ko si Kiray kasi yung ibang mga tao nakita yun na parang nagyayabang si Kiray. Eh, ang gusto ni Kiray, mag-inspire ng mga tao. Tsaka talagang mahal ni Kiray yung pamilya niya eh. So, yun talaga ang intention niya. So, parang tapos nabash pa siya. So, parang ginawa ko ding inspirasyon yun na kung halimbawa yung mga taong mabubuti yung intensyon, mababash pa, baka maging masamang tao sila. Kaya parang ginawa kong kwento yun na parang dun siya nagsimula.
Nandun sa movie.
Tapos Nabash siya nun, ayun pala eh, tingin nyo sa akin masama, magiging masama na lang ako. So parang ganun ang nangyari dun sa pag-craft nung kwento. Tapos nauwi, ang simula kasi niyan, pumunta si Janelle sa opisina, tapos sabi niya gusto niyang gumawa ng project na hindi na siya kailangan maghubad <laughs> o magpa-sexy. So, parang gusto niyang graduate na doon. Tapos, nagkataon naman na dumating si, well, actually may dumating na mga bisita din doon na mga artistang iba. Tapos tumawag si Kiray. Tapos nagkausap si Janelle at saka si Kiray, hindi pa sila magkausap noon. Tapos, ever since naman gusto namin ni RC gumawa ng pelikula sa Maldives. So parang nagsabay-sabay. Tapos tumawag sa amin yung resort na pwede namin pagshootingan na mababakante. Pwede namin i-block off. At cheaper rate kasi humihingi kami ng cheaper rate kasi ipapasara namin yung buong resort.
Talaga.
So, since mababakante siya ng, meron ding mga pupunta pero pwede nilang ipa-move para lang sa amin kasi kakaunti lang naman yung pupunta at that week. So, agad-agad. Agad-agad sumulat ako nung pyesa. Siguro mga 2 days, 3 days ko lang 2 days I think, yung script. Kasi kinailangan kong madaliin para dun sa bakante na ano, Oo, para makapunta na kami kaagad.
Kaya pumunta na kayo kaagad doon.
Kaya minadali talaga namin. Kaya may sakit pa si RC. Talagang
Walang choice, no?
sinubukan niya talaga. Pinush niya na makasama siya doon sa shoot.
Direk, yung pag-arkila sa island, ilang araw yun?
Isang buong linggo.
One week. Pwede ba sabihin kung magkano? <laughs>
Hindi ko na alam eh. Kasi
Balak si Noni.
Hindi ko alam eh. Kasi hindi ko na alam eh. Kasi hindi ko na Kasi kadalasan dahil ako yung producer, ayoko na masyadong tignan yung detalye nun kasi sumasama yung loob ko.
Pero madugo. Pero doon na rin kayo tumira, di Ba yung lahat kayo eh.
'Pag hindi mo na alam.
Oo. Siguro titingnan ko na lang yon.
Ilan ang ano, dala mong crew?
Ah, meron kaming, may crew kami.
Meron dito.
Siguro tatlo.
Mm.
Nagdala ko ng tatlo, apat na crew.
Mm.
Tapos meron din doon.
Merong apat din na nandun.
Mm. Direk, parang nagko-concentrate ka talaga yung mapalabas yung movies mo international.
Kasi,
Yun po talaga ang focus mo?
Market, oo.
miski naman si Direk Joey Reyes nagsabi na nung ini-interview siya, ang state ng Philippine film industry is
Mm.
Zero yung ano.
dismal. Yun ang word niya.
Yeah, oo.
Yun din ang ginagamit kong word before when I was being asked and interviewed internationally. Yun din ang sinasabi ko.
Mm.
Nakakatawa lang kasi syempre sasabihin ng ibang tao na kasi yung putyo-putyo yung mga ginagawang mga pelikula dito ng
Oo, oo,
Mm.
ibang mga filmmakers.
oo.
Hindi naman lahat. Ang dami ding tumataya na medyo malalaki
Mm.
Oo.
din yung pelikula.
Mm.
So, meron din naman mga magaganda. Bakit hindi pa rin tinatao?
Mm.
So, iba ina-attribute sa colonial mentality, yung iba ina-attribute sa nasanay na yung mga tao. Pero bakit pag Inside Out, lumalabas yung mga tao? Kahit alam, kapag halimbawa sinabi, oh,
Basta foreign ka.
Tsaka yung Thailand movie 'no?
isipin nung iba, di ba, parang pag, kaya hindi sila nanonood kasi inaasahan na lang nila sa internet yan. Parang iisipin nila, pwede na yan, abangan ko na lang sa Netflix.
Mm, mm. Mm, mm.
Mhm.
So, ngayon, namihasa na daw yung mga taong gano'n. Pero bakit ganito yung Inside Out? Alam naman nila mapapanood nila sa Disney Plus to.
Mm, mm.
Oo, oo.
So, bakit pupunta pa rin sila doon sa theatrical experience na yun?
Mm.
So it's the material.
So, hindi ko masabing material eh.
Mm.
Kasi parang ang expectation, kasi di ba parang merong statistician atang hinire ang FDCP to
Mm.
Mhm, yeah.
acquire the data for these things.
Mm.
Mhm.
And they're still sifting through the findings, no? Pero yun talaga nakikita nila. Talagang pag local, wala halos nanonood.
Mm.
So, very disheartening para sa mga producers na
Producers.
Mm, mm.
katulad namin na parang tumataya kami dahil gusto namin manlibang ng mga tao. Lalo na kapag halimbawa ganito yung klaseng pelikula, hindi ito yung hindi ito yung sexy, bold,
Mm.
Oo.
or rom-com na
Mm.
Yung mainstream,
usual diet ng mga
Yes, oo.
mainstream.
Pilipino. So parang paano to papanoorin?
Mm, mm.
Yung pelikula naming Malditas in Maldives, tinatawag sa Amerika na high concept eh, di ba? Parang yun ang
Mhm,
Mm, mm.
tawag nila doon, high concept. So sabi nga nung ibang mga kritiko nakapanood ng mga test screenings, parang layer after layer after layer.
Oo.
Akala mo ito na yung layer, yung pala meron pa pala, tapos
Mm.
Meron pa.
meron pa pala. So, natutuwa naman ako doon sa mga iba na umupo, tapos sinabi nila, ang glossy ng pelikula, pero dinadala mo sila sa isang lugar na kailangan nilang mag-isip pa rin. Parang pag pinanood mo, commercial siya, pero may halo siyang pagka art house.
Mm.
Kasi parang may gusto ka rin sabihin dun sa
Avant-garde.
Mm, mm.
ano eh, dun sa pyesa. Yung iba mga sinasabi nila na parang komentaryo siya ng societal divide, ng mayaman at mahirap,
Mm.
Mhm.
vis-a-vis vlogging,
Mm, mm.
Yeah.
at yung mga problema ng Vlogging community, parang ganun yung nakikita nila.
Mainstream, mm.
So, masaya naman kami doon sa ano. Kaso lang, ang hirap. Paano namin ma-market kung wala kayo? Diba? Kayo lang yung makakatulong. Tsaka, ang feeling naman namin yung word of mouth, medyo malakas dito sa pelikulang ito. So, matapos nung nagpalabas kami sa Japan, yun sa Jinseo, nag-note taking na ako ng mga tinawanan, di tinawanan, saan lumalaylay, mga ganyan. Tapos nagpatawag din ako. Pagbalik namin kaagad, nag-reply na rin ng Netflix sa amin na interesado sila makita yung palabas. Sinabi ko na lang muna na mas mainam na paupuin ko muna yung press, yung mga kritiko para mapulsuhan ko ba kung ano pa yung kailangan baguhin. Kasi yun ang